Ang napakagandang umaga po sa inyong lahat ng mga kapwa ko ka-farmers. So sa umagang ito, mag-update lang po tayo sa ating talong na Calixto F1. At sana ngayon, masagot din natin yung tanong sa isa nating kaibigang farmer. Sabi niya, pag iraton daw ang talong, bubunga pa ba ulit ng maganda? So napakagandang tanong na mas kailangan nating bigyan ng kasagutan. So mga kapwa ko ka-farmers, hindi ko po ito masagot kung hindi ko po ipapasilip sa inyo. So yung talong natin, nairaton natin to, natapos namin no, October 30. So ngayong 30 ang at anong saktong isang buwan. So <clears throat> ngayon, sisilipin lang natin sa ilalim kasi makita naman natin sa ilalim, no, mga ka-farmers, ang mga maliliit na bunga. Pero hindi siya masyadong marami, pero at least meron ng bunga. Kasi hindi pa siya abot ng isang buwan mula na iraton natin siya. So ito na po mga ka-farmers ang ipapasilip ko sa inyo. Oh. Sobrang dami ng mga maliliit na bunga na mapapansin natin sa ilalim, no, sa kabilaan at saka kabila din. So yan. May tagilma hanggang 10 na bawat puno na makikita nating bunga sa ating niraraton na talong. So ibig sabihin mga kapwa ko ka-farmers, maganda pa din ang bunga. Oh, sobrang makintab po ang ating bunga ng talong. Yan. So ito, kung bilangin natin ang bunga sa isang puno, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2. O, 13 ka piraso sa isang puno. Dito naman tayo sa isang puno, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 din, no, ka-farmers. So ganyan karami ang makikita nating bunga sa bawat puno. So sa nagtatanong sa akin, sana nga satisfied siya sa ating sagot na bumunga pa ba ng maganda ang niraraton natin na talong. Yes, pag ibigay lang natin ang sapat niya nutrients na needs po sa ating mga tanim. So tingnan nyo, sobrang linis po ang mga talbos, sobrang ganda na pong tingnan, no, nakakatuwa na kasi marami ng mga maliliit na bunga sa ilalim na nakikita natin at saka yung mga magagandang bulaklak sa ating talong. So ibig sabihin, pansin nyo ang kagandahan ng ibabaw po sa ating talong na ang variety po nito ay Calixto F1 po. So sobrang dami na po ang mga bulaklak mga ka-viewers, mga ka-farmers sa ating talong. Tapos sobrang ganda at linis ng mga talbos. So kung tingnan natin, wala tayong nakitang kahit isang talbos, no, na nagka-problema kasi palagi natin tong inisprayhan ng insecticide, fungicide at saka foliar.
Yan, sobrang ganda oh. Ang mga bulaklak, kita natin ang mga kondisyon, no. So yun lang po, no, mga ka-viewers, mga ka-farmers, ang mai-update ko sa inyo sa umagang ito sa ating talong na ang variety po ay Calixto F1. So sobrang ganda na, sobrang dami din ng mga bulaklak na ating makikita sa ilalim. Sana po nasagot natin yung tanong. Okay, so bago tayo magtapos, mega love shout out po sa lahat nating mga subscriber, sharer at viewers, mga commentator, mga solid natin supporter sa ating munting YouTube channel. So yun lang po ang ma-i-update ko sa inyo. Huh? Sobrang ganda po ang bunga ng ating talong. Nakakatuwa na po mga ka-farmers. At saka nakakatanggal ng pagod. Kahit maghapon tayo dito sa ating farm. Yan. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless.